Tulak agad ako ah. Grabe, sobrang init.
Ayop. For sorpresa.
Putik ka.
Yan yung nakikita natin kanina, no? Oo, yun. Wala na. Kita ba?
Oo. Ano yan? What's up? Baba kami sa Sampaloc. Anong oras na? Alas dix na.
Alas onse.
Hindi ko alam matatapos namin yung loop. Tagaytay na agad, wala man lang pawis. Fresh na fresh, parang bagong gising.
Kumusta mga kavelo? In this video, samahan nyo kaming subukan ang isa sa mga dinadayong ruta dito sa hilagang parte ng Luzon, ang Taal Loop, kung saan lilibutin namin paikot ang paligid ng Taal Lake, ang pangatlo sa mga pinakamalalaking lake or lawa dito sa bansa, na matatagpuan dito sa probinsya ng Batangas. Ang loop na to ay may mahigit kumulang na isang daang kilometro na layo, depende kung saan ka magsisimula. Mas maikli ito kung ikukumpara mo sa Laguna Loop, na halos doble pa yung layo. Pero hindi ibig sabihin na mas madali ito tapusin, lalo na at first time lang namin lahat to susubukan.
<laughs> Oo nga.
Kaya naman para mas masulit namin ang oras at mas makamenos kami sa padyakan, ay sumakay na kami ng bus papunta ng Tagaytay. Tapos nun lulusong na lang kami sa Sampaloc Road, pababa ng Talisay, Batangas. At doon na bali sa baba ang magiging starting point ng loop na to.
Eh, malamig talaga dito. Malamig talaga dito. Second summer capital to eh. Ano yung third? Lucban. Feeling ko Lucban eh. Ha? Feeling ko Lucban. Oo. Huli mahaba to, twelve kilometers to. twelve kilometers nga to. Eh, mamaya siguro. Meron din. Oo, pero hindi naman ano, hindi naman tuloy-tuloy.
Diyan din ba tayo nagpicture nun? Parang dyan din yun eh. Ang dami palang mga debris, no?
Agent eh.
four. four point seven.
Oil splat nga to, yung loko-lokong daan. Meron pa yan dun.
Grabe, daming puno. Oh, ten feet lang daw, ten feet. seven, oh. Yun. Bumababa na kami sa Sampaloc. Bumababa kami sa Sampaloc ng paahon. Paano yun? Pwede ba yun? Ah. Second time dito. Sana hindi abutin ng gabi.
Gago sa likod. Kapa na? Hindi, malambot lang.
Hindi, kanina pa yan.
Oh, ano, bomba. Kasi kung hindi, pero
Yung mga huni ng ibon, oh.
Okay na, Vic?
ganda.
Dali lang naman yan.
Eh, hindi lilipat yan. Palitan mo. Hindi, eh, para hindi na papalitan. Yung sa'yo ba, nakamalaki na? Ay, ito yung pala, pero sa'yo eh. Gago yan, di gumagana. Ay, di ba gumagana yan? Isa, hindi gumagana.
Yung kay Oms.
Hindi, ito na kasi ano, ayoko sanang mahirapan pa si Lou eh. Eh, in-efforta ni, ano, ni Sir Louie.
Na, nagkaka-anxiety sila sa gulong mo eh.
Kanina niya pa nga inaalala, hindi siya naniniwala sa akin eh.
Kanina ko pa iniisip eh. Hindi ako makapag-enjoy pababa eh.
<laughs> Putang ina.
Sila sila sa'yo ah.
Tangina.
Eh, yung gulong ni Bix kasi flat eh.
O, sige, isa pa. Sige. Ayun.
Pero kita lahat.
Yo te traigo esta bomba, esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce, de todas partes de Puerto Rico. Esta bomba yo la dedico a toda mi gente de Puerto Rico, a la familia Fontanet, allá en Cupey Alto y los Mejía en Vega Baja. ¡Que gocen! ¡Sí! Bomba, bomba, para siempre. Bomba, bomba está presente. Aquí lo canta mi gente. Bomba, bomba, para siempre. Baila, baila y goza. Mi bomba puertorriqueña. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Bomba, bomba.
What's up? Dito na kami ngayon sa Barangay Caloocan, dito sa Talisay, Batangas. Uh, kakababa lang namin ng Sampaloc Road. Kakatapos lang din namin kumain. So, twelve twenty na. Sobrang late na to para sa Taal Loop. So, sana matapos namin yung uh, Taal Loop ng hindi pa gabi. Kasi ang finish line namin is dun din sa baba ng Sampaloc Road. So, syempre, madilim na sa Sampaloc pagka inabot kami ng ano, mga alas sais na. Hopefully, matapos namin siya na mas maaga. Eh, hindi maintindihan yung weather ngayon eh. Kanina, makulimlim, umuulan. Tapos ngayon, maaraw. Tulak agad ako ah. So, na-anticipate yung ahon na yun. Ayan, nasa Barangay Balas na kami. Hindi ko alam kung anong lugar na to. Kung Batangas pa rin siguro to. Kasi alam ko majority ng loop na to is puro Batangas. Woo! Grabe, sobrang init. Lakas na yung init dito. Hindi lang siya mainit sa pakiramdam, pero mainit siya sa paningin. Parang malabo yung mga daanan ngayon. Parang kami dumadaan sa usok.
Umpisa pa lang ng padyakan pero grabe na yung init ng panahon. Dito pa lang nag-aalangan na ako na matatapos namin to ng maaga. Habang ang oras ay patuloy sa paglipas, heto kami nakikipagsapalaran sa mga daanan na talaga naman tatanggal sa aming mga tikas.
Ano masasabi mo sa daanan? Ganda. Solid. So,
Ano yan eh?
fifty, sixty, seventy.
Gago, ano to? Ayan o. Hindi, ito na nga, lima yan.
Ah, lima ba yan? Ah, hindi, sakto lang.
Ayun, okay na.
Lima pala yun, lima.
Sakto na.
Oh, ganda ng view. Dito kami sa gilid ng Taal Lake.
Ilan taon na? Dati na ano na.
Barangay Buot Sitio, Aplaya. Lakeside pa rin. Tagpuan, Anli Pares.
An, tinawid kaya ng mga Homo sapiens dati yan.
Oh. Ito magandang ahon, malilim. Pinapiran niyo na ba yan? Kanina pa umapirin, no? Kaya nga, kaya. Fifteen. Ino mo.
Pero parang recovery na rito eh. Ayaw ko pilitin. Parang. Tarik man oh.
Sobrang wakwak, men.
Yan.
Wisit na yan. Ayop. For sorpresa.
Hindi, wala na yun.
Sabi nga ni Ipe, arang ano yung San Isidro.
Ah, ganun?
Yun, yung ganun. San Isidro ganun, dire-diretso. <laughs> Mahaba pa, mahaba pa dyan. Hindi pa ganun.
<laughs> Solid.
Nabudol. Nabudol lahat ng puta.
Ayop na ahon yun. Putik ka. Ahon bigla. Galit lang. Nakalo. Dali na. Una ka na. May humps dyan. Humps. <laughs>
Sabihin din ako kay Lu.
Ang tarik nun ah. Nag-humps ka ba?
Oo. Sakto lang.
Madulas ang tulay, lalo na kung basa. Tulay na bakal. Yes! Pabalik na kami sa ano, main road. Punta na kami sa mataas na kahoy. Pahinga muna sa mga ahon. Diretso, mataas na kahoy.
Barangay Pagtaas. Grabe ahon. Yan pa yung mga gusto nun. Ano kuha kanina?
Yan yung nakikita natin kanina, no?
Oo, yun nga. Hindi tayo ito, mataas na kahoy.
Yan, pero ako yung pinagalitan nun eh. May teacher. Nung tinadyakan ko, may teacher.
Silipin mo man ah. Ay, hindi.
Hirap pa naman ang pag ng pera. Kung kasama mo sa jeep yung pera.
Grabe taas oh. Ah, eighteen percent.
Wala na. Ubus na.
Ayun, at dahil napunta na kami sa alanganing sitwasyon at oras, nagpasya kami na wag na ituloy ang ikot sa mga ilang kadahilanan. Wala na kaming sapat na oras para tapusin sana to ng mas maaga. Biruin mo alas singko na ng hapon, pero nakaka thirty kilometers pa lang kami. At nagbabadya na rin ang kalangitan na may dalang malakas na ulan.
Hayop na mataas na kahoy ito. Hindi pa rin matapos-tapos.
Ubos na nga yung kahoy. Puro semento na. Ang haba.
Abort mission na tayo, abort. Para may kwento naman tayong ano tayo. Na, oo, nasumuko tayo.
Talunan!
Hindi naman masama eh. Okay lang naman minsan susuko ka, di ba? D N F na, no? Oo.
Okay lang.
Hindi ka naman laging panalo eh. Minsan natatalo ka din. Di ba, di ba? Parang sugal yan, men.
Ilang oras na eh.
Di ba? Alas singko, di ba? Taal Loop, alis nyo, alis mo, alas diyes.
Oh.
Pwede na.
Akala nyo? Ha? Susuko kami? Oo naman! <laughs> Para sa yung tuhod ko!
Wala na. Napagdesisyonan na na mag-abort mission. <laughs> Anong oras na? Hindi kami aabot ng alas sais sa ano. Wala pa kaming kalahati. Wala, talo, talo.
Ayos lang din, at least sa mga susunod na subok namin dito, alam na namin. Sabi nga nila, hindi naman kailangang laging panalo. May mga pagkakataon din na tayo ay natatalo. Wala ka mang sapat na ensayo, naging masaya ka naman sa mga bawat sandali na nakasama mo ang mga kaibigan mo na dumayo.
Hindi, tama lang yun.
Bakit?
Huwag natin pilitin.
Ang alin?
Huwag natin pilitin.
<laughs>
Kaysa mapasama.
Okay lang naman yun eh, no?
Sometimes you win. Sometimes. Hindi lang na kompleto.
Yun.
Minsan natatalo din tayo. Hindi tayo lagi nananalo.
<laughs> May panahon, no?
Di ba? Oo, ganun talaga.
Uulan na.
Kailangan ano ka lang sa buhay. Patas ka lang lumaban.
Tama.
Di ba?
Mission failed! <laughs> Mission failed!
Mission abort!
<laughs> Next time na lang. Kaya na ng oras. At kaya na ng katawan. Diba?
Kaya kung nagustuhan mo ang video na to, please give this video a thumbs up, and if you want to see more videos ay mag-subscribe ka na rin. Maraming salamat mga kavelo. Ride safe sa lahat!
Boss, anong ginagawa niyo dyan? Bawal yan!
Ano lang boy? Nag nagmimina, nagmimina.
Ano yan?
Sabi mo? Ang sabi mo?
Ano para sa akin, ano to, magandang desisyon to.
Nalin?
Na sumakay tayo. Ano to, kumbaga ginamit mo yung forty percent mo dito.
Nangalin?
Ng utak.
Ano, seven oh one elevation pa nga lang.
Eh, isipin mo, di ba? Ano? Ahon ka ng ano, gabi na, di ba? Ito, wala ka nang iniisip, no? Pakain-kain na lang yung panada.
Empanada. Malamig pa yung sinasakyan.
Di ba?
Pwede ba magpalit ng damit dito?
Pwede yan! Wala namang rules eh.
<laughs> Ang daming bibigyan.